Oh, ang daming bungang longgan, oh. Guys, daming bunga. Daming bungang longgan. Ayo. Grabing bunga, hitik. Ang lalaglag lang. Ang dami ito mayari siguro ito. Ang laki ng puno. Oh. Basta atin sa Pilipinas, hindi bumubunga. Dito bumubunga. Ang iya, dali.
Ito. Ah.
Daming bunga.
I-sixty mo kasi ka na. Hindi ganyan. Balik. Ito, malabo-malabo na siya. Oh. Parang ito. Yung quality niya.
Ang labo ng camera ko eh. Dumumi na.
Okay, ito, ito. Ito, ayan. Ay, ako malinaw pa akin.
Yeah. Guys, ayun pa, lechiyas. Yun. May, may ilang pirasong bunga. May ilang piraso. Ayun, ayun, ayun. Yun, may ilang piraso. Ayun, ayun.
Ito, no?
Dito, season ng pagbunga ng ano, ng longgan. Sa Pilipinas, ay rambutan at lansones ang season.
Ito.
Kasabay pa na ito pagbunga ng rambutan. Ano mga kagubat? Ano masasabi nyo? <laughs> Siya! Ang daming bunga oh. Why? Ah, daming bunga oh. Hitik ang bunga. Dami. Nakatabi ng factory oh. Yun ang bahay ng may-ari oh. Subukan ko kaya dito kumuha ng binhi. Katapos bubuhayin, pasusuluyin ko. Pag sumuloy, babading ko. Kukuha ko ng sanga nito na may namumunga na. Ano? Para may uwi ko sa atin sa Pilipinas. Para bumunga. Dami oh. Daming bunga. Nakapaglaway oh. Pero dito sa ano, pero dito kasi bawal to eh. Pero may lugar kami pwedeng kuhanan, libre. Nasa bundok laang, wild naman yun. Pag wild, malalaki ang bunga, ito yung maliliit.
Ito yung bahay kasi. Parang, ano, yung sasakyan.
Ayos yan.
Hmm, container ba?